Hello, hello mga kumare! Welcome to my mini vlog. For today's vlog, ito naman tayo mga kumare, visiting my uh, duckling. Yan, yung two babies duckling ko. Diba, lumaki na sila. Ngayon pala mga kumare, masama yung panahon. Sobra-sobra yung hangin dito sa amin. Ayan, nakikita nyo naman. Ayan yung mga malaki yung ulan. Papalit ng ulan. Kaya ito mga kumare. Ayan. At saka, diba mga kumare, flex ko lang tong aking ampalaya. Ayan, may two ampalayas. Tsaka yan, yung atsal ko mga kumare, diba marami na sila mga kumare. At ayun yung aking kangkong. Then, flex ko din ang aking mga baby alugbate. Ayan, dyan yun, mga talong, mga balatong, sa, uh, say. Ayan, yung patola ko mga kumare, may dalawa yung bunga. Ayan. Diba? Ayan yung mga uh, five duckling ko. Hmm, ayan yung husband ko kumakain. Diba? Gutom na gutom yan. Ayan yun mga kumare. Hmm, masama yung panahon. Oh my gosh.